Good morning everyone! For today's video ay i-flex ko lang sa inyo ang aking paboritong labugan na matagal na matagal ko nang hindi nakakain. Buti na lamang at binigyan ako ng aking bayaw na Pakistani na si Seth at ang aking pinsan na si Junjun. Salamat ng maraming marami! Huling kain ko nga nito ay 7 years ago na yata, yung aking bayaw pa na si Bino, ang aming bunso, ang nagluto niyan. Kaya talagang natagal-tagalan ng aking pagkain. Craving satisfied naman. Wala nga akong suka kaya ako'y bumaba ay paglabas naman ng aming pinto ay nakita ko itong parcel ng aking kapitbahay. Ay kita nyo naman nandyan lang sa labas ng flat. Kapag ka wala ang may-ari ay iniiwanan na lang ng rider dyan at pagdating ay kukunin na rin. Huwag po kayo mag-aalala at walang kukuha niyan. Bandang alas 3, nag-break naman ako at nadatnan ko itong aking baby Mavi na nagpapalambing-lambing. Pagbalik naman namin ng salon ay naisipan ng aking madam na maglagay ako ng polygel. Ay hindi ko na nga na-videohan pero pagkaganda-ganda sana. Kaso pagkagawa ay naka-receive kami ng appointment. May masahe daw ako, home service. Aba ay di tanggal ka agad. Kaya naman 7:30 ng gabi ay lumarga na kami ni San at inihatid kami ng aming madam at ng aming boss. Pagdating na pagdating naman dito sa ating location ay kaagad na kami nag-set up ng aming bed. Isa nga lamang ang aming mamasahiin pero talaga ako'y nagpasama dito kay Sano at talaga namang malamang pagkakabigat itong bed na ito ay kung natatandaan nyo yung huling home service ko, <laughs> bulol-bulol na naman yarn. Yun, ang huling home service ko dito kay madam ay pag-uwi ko, ako na lang mag-isa. Talaga namang pagkakahirap ay hindi lang ang biro. Hindi talaga kakaunti ang hirap na aking dinanas. Kaya kakoy sa susunod ay isasama ko itong si Sano at nang ako na may kapingga. Katuwang kumbaga. Ay naku, napapadali na naman ang Mindorenyang mangyan. So pagdating namin dito ay wala na kaming inaksayang panahon ni Sano. Kaagad na nga namin pinagtulungan na i-assemble itong aming bed. Yes po, ganyan ang pag-assemble namin ng bed. Kaya talagang kapag ikaw ay may home service ng massage ay talagang kailangan kumain ka muna at nang ikay maayos-ayos naman ang bitbitan. Pagkakatapos naman naming itayo ay naglagay na kami dyan ng sapin at yung bedroll at tuwalya. Habang si Madam ay nagre-ready na ng kanyang sarili sa taas ay abalang-abala naman kami dito ni Sano para mag-ayos ng kanyang dadapaan o hihigaan. Yung ibang kliyente naman ay hindi na rin nagre-require ng massage bed. Pag minsan ay doon na mismo sa bed nila, naglalatag na lang kami ng mga towel at ng bedroll para hindi malanggisan o malosyonan o mapowderan yung kanilang mga bed. Saglitan nga lamang namin na inayos itong aming bed at niready na rin yung aming mga tuwalya. Nilalagyan ko ng towel dyan sa may butas para hindi bumakat yung pinaka-hole Dun sa mukha ng ating kliyente kasi kung hindi natin gagawin yan, nako, nakapag-relax ng ating client ay hindi, meron naman siyang bakat-bakat sa mukha. Tumagal lang kami dyan ng isang oras at pagkatapos ay nagligpitan na kami. Hindi naman namin pwedeng ipakita sa inyo kung paano namin minamasahe ang ating kliyente. Akala nga namin ay hindi na kami susunduin ng aming madam dahil sabi niya ay mag-taxi na lang kami. Pero maya-maya lang ay tumawag siya at sabi nga niya ay susunduin na lang daw kami ni Sano. Ay dabay malaking tulong. Kagandahan na rin nakasama ko siya dahil meron akong extra camera girl. O diba? Sabi ko sa kanya, relax ka lang dyan, videohan mo lang ako at ako na ang bahala na mag-ayos nito. Bale, dalawa naman kami ni Sano nag full body massage dito. Yung kanyang half legs ay pinagawa ko na sa kanya at ako naman sa likod, sa ulo, sa balikat at sa tiyan. At sabi naman niya, sobra talaga siyang narelax sa aming masahe dahil hindi naman siya nagpapamasahe ng sobrang hard. Ang gusto niya lang is marelax at talagang hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Kaya nag-traditional hilot na rin tayo para gumaling yung kanyang sipon at binasag-basag natin yung kanyang mga bukol-bukol dito sa ibaba ng baba. Ano daw? <laughs> Basta yun na yun. Alam niyo na yan. Doon sa baba niya kasi, di ba po pagka meron tayong sipon, eh, meron tayong mga nakakapang bukol-bukol. So, yun ay sipon, namuong sipon. Kaya't kailangan natin yung basagin. Pero dapat very, very gentle lang, hindi basta-basta ang paghihilot niyan. Ganon din yung mga sa leeg natin, yung punong tenga, yung kanilang paligid ng mata, kailangan nating imasahe yan. So, kasama na sa full body massage yung face massage. At yung pinakakilikili, meron tayong mga cold points dyan. At syempre dito sa may leg, sa taas, sa upper part, may mga cold points yan. Kailangan alam natin na basagin o tunawin yan. At pagkatapos, i-advise natin ang ating kliyente na huwag magbabasa ka kaagad. Sa traditional hilot kasi, traditional massage, yung aking lola, yung aking tiyahin, sanay na sanay kami dyan na kapag kami ay masama ang pakiramdam at kami ay nahihilot-hilot, hindi pwedeng magbasa. Eh, hindi naman masama kung ito ay ating susundin at i-advise na rin natin sa ating mga kliyente para mas safe sila doon. Kung ano yung ating nakasanayan, dahil yan nga ay matagal na na pasalin-salin sa aming lahi, no, yung traditional massage. At ako nga ay na-discover ko yan nung ako ay nagpunta na dito sa Abu Dhabi at nasasabi nga ng kliyente ko na meron daw akong healing hand kasi Umiinit yung palad ko kapag ako ay nagmamasahe. Madalas sinasabi ng aking kliyente na you have a magic hand, you have a healing hand, na tunay ka naman nakakataba ng puso, lalo na kapag katapos ng hilot ay sinasabi nila na na-relieve sila at nawala yung sakit ng katawan at sobrang inaantok sila sa sobrang sarap ng masahe mo. Medyo hard akong mag-massage, kaya naman tinatanong ko yung ating kliyente kung tama ba yung pressure para sa kanila. Bukod nga sa traditional massage, relaxing massage, ay nag-i-stone massage din ako at nagbiventusa. At masasabi ko talagang pinakamasarap talaga yung stone massage na ginawa ng Ate Lynn ko noon. Kasi first time ko na na-massage ng hot stone. Sobrang sarap talaga. At lahat ng aking mga frozen shoulder, natanggal lahat talaga yun. Pasensya na po at pumapasok yung ibang mga WhatsApp messages ko habang ako ay nagbo-voice over.
Ay mabalik na nga tayo sa ating pinag-uusapan.
Kaya nung naranasan ko kung gaano kasarap yung stone massage, palagi ko na rin sinasadya sa aking mga kliyente yung stone massage kasi tunay kang naginhawahan ako ng todo-todo at halos 6 na buwan hanggang isang taon na magandang maganda yung pakiramdam ko kasi nga natunaw yung mga lamig-lamig ng katawan.
Naranasan
Naranasan ko na rin naman ang ventosa pero mas gugustuhin ko talaga yung stone massage kasi naniniwala ako na kapag stone massage kasi is tinutunaw niya talaga yung mga lamig-lamig ng ating katawan. Finally ay natapos na rin kami mag-empake ni Sano at nakauwi na rin kami dito pabalik sa aming salon. At yan po mga kaganapan ngayong araw na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga videos. Hanggang sa muli and God bless us all.